Sa pagdiriwang ng Civil Registration Month, nakikiisa ang Philippine Information Agency sa kahalagahan ng pagpaparehistro ng mahalagang impormasyon ng mga Pilipino sa ating bansa. Ang civil registration ay hindi lamang simpleng gawain, kundi isang mahalagang hakbang upang magkaroon tayo ng pagkakakilanlan, pagtibayin ang ating civil status at makilala ang ating mga karapatan at pribilehiyo bilang lehitimong mamamayan ng bansa. Sa pamamagitan ng pagpaparehistro, nagiging maayos at epektibo ang pangangasiwa ng ating pamahalaan sa iba't ibang serbisyo at nagbibigay daan din ito sa mas mabilis na pagtugon sa mga pangangailangan ng mamamayan. Gawin nating inspirasyon ang pagdiriwang na ito upang mas mapataas pa ang ating kamalayan sa mga proyektong naglalayong mapabuti ang sistema ng civil registration sa ating bansa. Halina't makiisa sa mga aktibidad ng 34th Civil Registration Month.